Morning sa inyong lahat, guys. Medyo masama ang panahon ngayon dito sa ano, Valencia ngayon, dito sa Bohol. Manood kami sa ano guys, dagat. Ganito pala nakakatakot ang dagat guys pag masamang panahon dito.
Laki na.
Ayan oh. Grabeng lakas oh. Doon kina Amy guys, sa likod, nakapasok na doon dagat sa ano, labas nila. Sobrang lakas ng alon.
Ma, Bakit sa nimo na?
Hmm? Saan ka punta? Ganito pala dito guys, pag habagat.
Matayan ma po?
Ha?
Mamatayan po?
Oh, siyempre lakas ng alon. Pwede na. Basta-basta ka magligo pag ganyan.
Ma, meron dagat sa ibang bansa, mawa.
Meron. <coughs> Excuse me. Dito tayo, Beng. Guys, so nagwawala na yung dagat, oh. Ganito pala dito talaga. Pag habagat. Yan guys, oh. Pumapasok na yung tubig dito sa ano, sa loob nila, Amy.
Ay, Diyos ko po, umaakyat yung alon, guys. Ay, ay, nabasa na ako, guys. Nakarating sa second floor. Kaya palang abutin sa second floor. Yan guys, oh, basa na.
Ang laki man, no?
Ang laki ng alon. Oh.
Parang bulkan man, no?
Lakas ng ano. Alon.
Yan mo, mas malaki.
Dito, Beng, tingnan mo, Beng, oh. <clears throat> Abot yan dito, oh.
Abot dito sa bahay nila, boy, ma.
Oh, grabe, basa na sa likod ng boy mo, oh. Yung friend mo doon. Hindi tayo makalapit doon kay gawa ng lakas ng alon.
Tayo makalapit.
Basa na yung saingan nila doon ng boy mo. Oh. Oh, alay! Huwag ka na pumunta doon kay ang lakas ng alon.
Nakatakot na, mga matay, yan?
Oh, siyempre, lakas ng ano.
Mga isda Kahit malakas ang alon kasi dyan naman sila nakatira.
Alon.
Kailan sila nakuha ng alon?
Oh, tingnan mo doon sa dulo, Beng, oh.
Diba?
Ayun, oh, doon sa dulo ba? Pa, dito. Abot diri second floor, oh. <clears throat> Dagat second floor abot. Ah, rabasa. Oh. Ang ilad dus ng boy kay waji.
Anas atop lang ila.
Nabilin. Mo din na ilang bay dali magabo. Ang tanawa ra luoda di pa ni.
Mabot na tubig na nilabas ah.
Uy, Ginoo ko, mabuti ha. <coughs> Asahan na jud nila di jama-jama. Ara kusoga.
Mapalid na kadana. Murang ako hapit banda daw ako og gunit ito kang pili.
Lagi. <laughs> Wala delikado lagi. Ano yan, Bing? Ayan, Bing. Oh, itim. Ano yan, kahoy?
Dahon.
<coughs> Maalon pa rin, guys, oh.
Ganito eh, dito pag ano, habagat. Masama ang ano, panahon, ganito pala to ka lakas ng alon. Mas malala pa daw to guys pag nagbagyo dito. Kasi dyan kanina, dyan sa second floor, umabot dyan yung ano, tubig dagat dyan sa taas. Yung talsik niya. Walang nangisda ngayon guys. Gawa nang hindi sila maka ano, tawid, sobrang lakas ng alon.